Bakit ko gusto maging pangulo? Maraming mga pagkakataon sa buhay ko, alam ko wala sa mamamayang Pilipino. May trabaho ako, may naipon ako. Alam kong maayos ang kinabukasan ng anak ko dahil nakapag-aral siya. Pag may nagkasakit sa pamilya namin, kampante ako na may gagamot sa kanila. Hindi ko pinoproblema ang kakainin ko sa bukas. Bakit ko gusto maging pangulo? Dahil gusto ko maging ganito din ang buhay niyo. Malaya sa gutom, malaya sa takot, at malayang mangarap. Mahihiya akong gawin, mahihiya ako harapin ang aking magulang, aking anak, kayo mismo, kung hindi ko gagawin ang lahat para mangyari yan. Maraming salamat.
Ipinahayag ni Tacloban Mayor Alfred Romualdez sa pagdinig ng Kongreso kanina ang kanyang mga hinaing kaugnay ng naging responde ng gobyerno matapos ang bagyong Yolanda. Naging emosyonal din ang alkalde nang ikinuwento ang pinagdaanan ng kanyang pamilya. Nakatutok si Jam Sisante.
Naiyak si Tacloban Mayor Alfred Romualdez sa hearing ng Joint Congressional Oversight Committee tungkol sa pagresponde ng gobyerno pagkatapos ng bagyong Yolanda.
So, immediately,
Natakot daw kasi siya para sa kaligtasan ng kanyang asawa at mga anak noong kasagsagan ng ulan.
she called me and she was in um, our old residence, which is near the airport. So I told her, brace yourself, secure the kids. This is a very, very powerful typhoon.
Ilang oras matapos ang hagupit ng bagyong Yolanda, nabalitaan na ni Romualdez ang nangyayaring looting sa lungsod. Takot na takot daw ang mga residente, lalo't ninakawan pati ang isang gun shop at may nakatakas pang isandaan at apat na pung preso. Ang problema pa, sa mahigit dalawang daang pulis ng Tacloban, mahigit dalawampu lang daw ang nag-report for duty. Kaya hiniling daw agad ni Romualdez kay D I L G Secretary Mar Roxas at maging kay Pangulong Noynoy Aquino na magpadala ng karagdagang pulis.
We kept begging for more help. In fact, I even asked the president directly the second time we met. Di ko ko pinagbigyan. Tinanggal pa yung chief of police. Everybody there were frustrated. They saw if you can muster up on Sunday thousands of Military personnel, including P N P, for the security of the president, bakit hindi naman kami nabigyan kahit konti para na-secure naman namin yung syudad?
Huli na raw nang magpadala ang national government ng siyam na raang P N P Special Action Force dahil wala nang looting noon. Ayon pa kay Romualdez, noong November fourteen, pinulong siya ni Roxas kasama ng iba pang lokal na opisyal. Sinabihan daw siya ni Roxas na dapat siyang gumawa ng isang sulat na nagsasabing hindi na nagpa-function ng lokal na gobyerno para maging legal ang panghihimasok ng national government.
As far as I know, the president is the president of the Philippines and he's also president of Tacloban City. I do not see anywhere in the law that you need a letter, an ordinance from me for you to come in and do what you're doing. And he answered me and told me that you have to remember, we have to be very careful because you are a Romualdez and the president is an Aquino.
Si Romualdez ay kamag-anak ng mga Marcos na naging kaaway sa politika ng pamilya ng Pangulo. Sabi pa ni Romualdez, hindi niya maintindihan kung bakit pinasasabi sa kanya ni Roxas na hindi functioning ng lokal na pamahalaan gayong kumikilos naman daw sila. Ano daw ba ang kailangan nilang gawin para ipakita ang functioning nga ang city government?
He was insisting in that meeting, am I functioning, am I functioning? And I said, I think we should define function. Because what, what do you mean functioning? You want me to open the registrar? Why will I open the registrar? Wala naman nag-a-apply ng live birth. Wala naman nag-a-apply ng birth certificate. Why will I open the business center? Nobody's applying for a business.
Ipinagtataka ng ilang senador kung bakit humihingi pa ng sulat si Roxas kay Romualdez, gayong malinaw naman daw na national government na ang dapat mamuno.
That's uh, six days after. If there was already a uh, uh, state of calamity, national state of calamity, then uh, th- there shouldn't be any ambiguity as far as uh, responsibilities are concerned. The secretary should or must clarify that particular i- issue on why was he asking for that letter from the mayor.
Ayon sa Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act, ang National Disaster Risk Reduction and Management Council na ang dapat manguna sa pagresponde kung mahigit dalawang rehiyon na ang apektado. Siyam na rehiyon ang apektado ng Yolanda.
The National Council uh, actually uh, uh, was on top of the situation, especially in uh, Region eight, with the uh, chairperson himself on the ground before Yolanda made the landfall.
Inimbitahan din si Roxas pero wala siya sa pagdinig. Ayon sa komite, nagpasabi si Roxas na ipapadala niya ang isa sa kanyang undersecretaries pero hindi rin ito sumipot kanina. Pagpapaliwanagin daw ng mga mambabatas si Roxas sa susunod na pagdinig tungkol sa mga inihingang sama ng loob ni Romualdez. Pinagsusumite din ng komite ang N D R R M C ng rehabilitation plan para sa nasalantang mga lugar. Jam Sesante, nakatutok, twenty-four oras.
Sinisikap pa ho ng G M A News na makuha ang panig ni D I L G Secretary Mar Roxas tungkol sa mga pahayag ni Mayor Romualdez.